Ito, akyat tayo ng malunggay. Tutungtong tayo sa high chair. Kasi mahirap naman ang kulang sa height. <laughs> Ayan. Kakuha na tayo kanina ng isang sanga. Ayan o. Tagpasin na natin dahil hindi naman natin kailangan na yung ano, hindi na natin maitanim yan. Dahil marami na ng mga puno sa aking bakuran. Yan na nga ang bunga, oh. Karoon na ng bunga, hindi ko alam. Kaya itong ibang dahon, papamigay na natin sa kapitbahay. Para naman may ano siya, may makinabang naman ang iba. Ayan, bali tatlong sanga ang kukunin natin. Ito may pakinabang din naman to pagka tumataas. Kasi papagapangan ko. Ang hirap talaga maging byuda, guys. Ano, isa lang kasi ang anak ko. And ang hirap, masakit sa katawan dahil sa akin lahat ang trabaho. Di mo naman mautusan ang anak dahil galing sa trabaho, tutulog sa mga oras na to. Ang hirap ng byuda, sa totoo lang. Kung pwede nga lang buhayin ang asawa, ibalik sa piling mo. Hihilingin ko sa Diyos na buhayin muli. Diba? Kasi ang hirap. Sa'yo lahat. Biro mo, gigising ka sa umaga, magtatrabaho ka, malengke ka. Dahil ikaw naman ang magluluto. Alam mo naman ang lulutuin mo kaysa iutos sa anak mo, hindi naman din alam ang bibilhin. Dahil hindi rin naman marunong mamalengke yan, hindi marunong magluto. Kaya tendency, ako na lang talaga lahat. Gigising sa umaga, alam mo, magpapahinga ako niyan 2:00 na ng hapon. Dahil yan, tapos na lahat. Dahil ang inaasikaso ko naman dito, mga aso ko rin. Inaasikaso ko sa pagkain, pinagluluto ko. Naku po, Diyos ko. Ang hirap. Dahil kahit man lang mautusan ka ng ganito, magputol ng sanga, wala kang mautusan. Utos mo yan sa tao, Magkakaroon pa ng labor. Eh, siyempre, bilang isang byuda, magtitipid na ako. Ako na lang tsatsagaan ko. Sana, bigyan pa ko ni Lord ng pagkakataon mabuhay pa. Bigyan pa ako ng kalakasan ni Lord na makaya ko pa ang edad kong magsi-65 na sa sunod na July, itong July na darating. Kaya ito. Salamat na lang at ako nabubuhay pa ng ganitong edad. Thank you na lang. Salamat, guys. Siguro, please subscribe na lang sa aking channel, guys. Ito masasakit ng aking mga kamay. Sobra. Kaya guys, thank you, thank you, thank you.